So, kumusta? Ah, si Judy Taguiwalo ako, ah, retiradong propesor ng U P sa College of Social Work and Community Development. So, aktivista ako, although nakapag-grad-, nag-graduate din ako ng nineteen seventy. Nakapagtapos ako ng social work dito sa kolehiyo. Ah, at nag-organisador ako. Hindi ako naghanap ng trabaho na may bayad. Nag-organisa ako sa hanay ng mga estudyante, para sa hanay ng kababaihan, para sa tunay na pagbabago. Nung pumasok ako sa U P, fifteen years old ako, nineteen sixty-five, hindi ko naman alam yung aktibismo-aktibismo eh. So lumalim na lumalim na yung aking pagkaintindi sa mga problema ng bayan. Eh, lalo na naging social work, nagfi-field na kami sa social work, tapos ang mga nakakausap mo, mga bata na may in conflict with the law kasi nagnakaw, hindi pa drugs ang problema noon eh. Nagnakaw ng tsinelas, nagnakaw ng t-shirt, tapos pupuntahan mo bahay nila, alam mo na is, ang kahirapan ang isa sa mga nagtutulak sa kanila para magnakaw. So bakit sila mahirap? Di ba walang trabaho? Bakit wala silang trabaho? Hindi nakapag-aral. So doon, parang na, na-affirm pa na systemic ang problema. It's not an individual problem na tamad lang o lasenggo lang, kundi talagang may system na beneficial sa kukonte at mahirap sa karami. So yung tatsulok. Tapos syempre, ito ngayon, noon pa hanggang ngayon, ang isyu ng corruption, ang paggamit ng posisyon ng mga politiko para yumaman. At ano ang solusyon noon? Uh, pambansang kalayaan at demokrasya. Important na magkaroon ng sovereignty ang atin ng Pinas, hindi sa China, hindi sa U S, uh, at magkaroon ng lupa ang mga magsasaka.
Ang first quarter storm, nasa Student Council, ako noon college representative, nagrally kami sa Congress dahil State of the Nation Address ni President Marcos Senior at that time, January. January pang state, parang sa Amerika. Tapos ang Congress, yung National Museum ngayon. Punta kami doon, maraming eh, marami. Kasi talagang pumuputok na eh. sixty-nine election eh. Na-re-elect si Marcos, pero talaga ang feeling, guns, goons, and gold. Malawak ang dayaan, gumamit ng pera, gumamit ng uh, mga goons. So, ayun, nang bumaba si Marcos, pagkatapos ng SONA, kita mo, bigla may ganyan, no? Tinapon ng mga, is, mga rallyista, makita mo may parang parabola eh, ng mga placards, buwaya, uh, kabaong. Eh, syempre hindi naman nasaktan ng mag-asawang Marcos, kaagad nagpasok sila sa limousine, pero sumugod na yung mga pulis. So ako, makasama ko, mga, dahil ako ang student council, may dala ako ng mga kabataan, ng mga babae. So, pagbaba nila, pukpukan na. Napukpok ako, nakita mo, may picture pa ako. Naka-miniskirt kasi ako, I didn't know any better at that time. Nagrally ako naka-miniskirt. Tinamaan talaga ako sa tuhod. Tapos, may ganoon. Daming nasaktan doon. Pumutok talaga. So, yung first quarter storm would um, represent the series of demonstrations initially to protest against uh, fraud in the elections, the re-election of Marcos, and then the total na kahirapan sa bansa. Pero dahil nga uh, dinisperse na napaka-brutal, naging police brutality na naging issue at sunod-sunod na yan ng mga rally.
Live via satellite from the beautiful new Folk Arts Center of the Philippines in the city of Manila, the Miss Universe Beauty Pageant. And now, competing for the nineteen seventy-four title and crown.
Before June twelve, nineteen seventy, mga April, nagrally kami sa Binibining Pilipinas, Miss Philippines pa noon, para expose ang commodification of women. So isa din yun na contribution ng First Quarter Storm to call on women na hindi lang tayo pangkama o pangkusina, ganon yung sinabi eh. Para din tayo sa pakikibaka. So yung call na ang lugar ng kababaihan ay sa pakikibaka, a woman's place is in the struggle, part din yan ng F Q S. Uh, sa kasamaang palad, uh, nahuli ako habang nag-oorganisa ako. So, pagkahuli sa akin, hindi alam, walang nakakaalam na magulang, dinala ako sa isang opisina at dalawang gabi na interrogation at torture ako. Kumbaga, so ang hard, pinahubad ako, pinaupo sa yelo.
No. Ah, pagkatapos niyan, pinahiga ako sa kwan, sa bench, yun yung water cure, ganyan. Sa doon, later on malalaman ko kasi lipat-lipat ako ng kulungan anyway. Iloilo muna, tapos dinala kami sa Cebu. May isa pa kami kong kasama na babae, dinala kami sa Cebu, kinulong din kami doon. Nag-strike kami doon. Tapos dahil dyan, nilipat na naman ako sa Maynila. <laughs> March, dalawa kami. Diyan na kami sa Fort Bonifacio, na ngayon ay B G C na. Hindi na namin alam saan kami kinulong dyan dahil na Bonifacio Global City na. Tapos doon, magkakwentuhan ka. Hindi isolated yung experience ng torture. Systematic siya talaga. Mga kabataan na mga lalaki nilulublob ang ulo sa inodoro na puno ng kwan, ng dumi, ang pagkukuryente sa ari, tsaka sa nails, may mga babae na nirape pa. No? Nag-attempt sila eh. Kasi nung gabi, nakahubad ako. Nung umaga, nasa opisina yan, pinapatayo lang ako the Wednes the wall, pero hubad pa rin ako. May lumapit sa akin, nagtangka akong galawin, pero lumaban ako. So, in a sense, yung trauma na sa torture, dahil alam ko, una, aktibista ko eh, alam ko na bahagi ng buhay mo ay posibleng mangyayari yung ganyan. So, parang to a certain extent, ready ka na part yan ng uh, sacrifice na dadaanan mo. Uh, at alam mo kung anong pinaglalaban mo. At alam mo na hindi ka masamang tao eh. Nung nahuli ako, ng, hindi ako buntis nung una ko nahuli. Nung pangalawa, January twenty-eight, buntis ako. Yan, na, nanganak ako sa loob ng kampo. Nanganak ako June fifteen, nineteen eighty-four sa Camp Crame Station Hospital. Tapos lumaya kami March one, nineteen eighty-six. Magto two years old ang anak ko. People Power nagpalaya sa amin. So ang unang laya ko, takas. Pangalawang laya ko, People Power na. So, June fifteen, nineteen eighty-six, ika two years old ng anak ko, nag-birthday, birthday na siya sa laya.